What's up mga kabrom-brom? Ngayon nga pala ay ako'y nalulumbay dahil tukod tayo dito ngayon sa C5. Yan, inaantok na ako. Yan. At dahil gutom na gutom na nga ako dyan, yan, wala akong maisip na ibang pwedeng makainan. Yan.
Huwag kayo iiyak.
Isip ko na lang. Saan kaya ako pwedeng kumain? Hindi naman kasi ako pwedeng tumigil sa mga Jollibee, sa mga fast food. Yan, dahil nasa truck lane tayo. Yan. Dahan-dahan kami umaabante dyan kasi sobrang traffic talaga ang daan dyan sa C5.
Pwede na!
Buti lang may natanaw ako na tindahan dito sa may C5 yan. May nagtitinda pala dito ng mga buko. Buko, masasarap na buko. Ano kayang tinda ni ate? Yan.
Hindi ko ate. Buko. Isa lang. Magkano? 25? 15. Ha?
12.
12 lang? Bakit wala?
Uy, ayoko!
Bakit? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Aya.
Sa Facebook lang. Sa Facebook lang naman eh.
Huwag kayo iiyak.
Wala ibang pagkain dyan?
Meron, burger.
Magkano burger?
Ha?
Magkano yung burger?
Magkano yung?
Burger. Magkano?
35 isa.
Pag dalawa?
Isa!
Bakit?
Naiinis na ako!
Ba't nainis ka?
Pwede na!
Eh, yung ano, lumpia. Hopia ba yung lumpia?
Yeah.
Magkano yan?
95.
Ano lang?
Pagkatapos ko nga palang bumili ng buko at hopya, yan, agad ko siyang kinain kung masarap nga o masama ang lasa kasi depende daw sa nagtitinda kung masarap o malasa yung lumpia eh. Talagang ninamnam-namnam ko. Kung bakit, at saka iniisip-isip ko kung bakit niya ako niloko. Yan.
Medyo na ano tayo dyan. Sunod kong binuksan ng buko. Yan, medyo mahirap nga pala buksan ng buko nila at gawa ng silyadong-silyado. Yan. Sa halagang 12 pesos lang po yan, makakatikim ka na ng buko dito sa C5. Yan, masarap, fresh. Yan po. Pero medyo matamis po, parang may halong asukal na. Hindi na po katulad ng buko na original. Talagang masasabi mo na original na ikaw talaga yung mahal. Yan, hugot pala. Yan. Medyo matamis-tamis na malat-alat. Hindi natin ma-explain ng sarap talaga. Nakakawala ng gutom, nakakawala ng pagod, lalo pa nakikita mo siyang may kasamang, ay, iba. At sa maraming maraming salamat nga pala sa ating mga manonood at tunay na supporters dyan na palagi nakantabay sa mga upload ko. Yan, sorry kung tamad ako mag-upload yan. Sana patuloy niyo pa rin ako suportahan. Salamat!